Pwedeng kasuhan. At ako naniniwala, siguradong may mga grupo dyan na maglalakas loob na kasuhan nga itong mga senador na obvious naman na dinidelay talaga ang impeachment trial. May malaking pananagutan itong mga senators na ito. At siguro naman ay alam natin, alam natin lahat kung sino yung mga yan, kung sino yung mga pasimuno dyan. Hmm. At lalo na po yung motion, uh, yung pinaplano nga na itong mga pro-Duterte senators na ito na i-dismiss na lang itong impeachment case. Antindi, no? Ang lala. Yung mga senators na nagtatrabaho para sa mga Duterte. Bakit, bakit nakapwesto uli ang mga katulad ni Bato de la Rosa? Ang malaking sisi dito ay ang mga kababayan natin eh. Nabaliktad na ang kaisipan. Una na pong kinumpirma ng Kamara na dumaan sa tamang proseso ang impeachment uh, complaint na yan, kaya nakarating, nakarating sa Senado. At dapat, etong articles of impeachment na ito, yung seven articles of impeachment na yan, ay hindi dapat i-dismiss. Maliwanag lahat ng yan sa ating Constitution. Hmm. Di ba? Etong mga senators na akala mo may kanyang sariling constitution, dapat talaga bigyan ng leksyon ang mga katulad na itong sina Bato de la Rosa, sina Robin Padilla, na alam natin, aminado rin na mga olats na nga, bastos pa. Winawalang hiya ang ating constitution. Abay, sinusuportahan naman ng mga D D S katulad ni Harry Roque. Lalong lumala, di ba? Oh, dapat managot etong mga senators na ito. Ulitin ko, sigurado tayo, may mga grupo dyan na magsasampa ng kaso laban sa mga